Mitoy Yonting, hinarang umano ni Lea Salonga ang premyo niya sa The Voice. Isang kontrobersyal na balita ang lumutang kamakailan patungkol sa umano'y pagharang ni Lea Salonga sa premyo ng The Voice of the Philippines Grand Champion na si Mitoy Yonting. Ayon sa mga ulat, nagkaroon umano ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawa na nauwi sa hindi agad pag-release ng premyong napanalunan ni Mitoy. Ang issue ay nagsimula matapos ang pagwawagi ni Mitoy Yonting sa season ng nasabing singing competition noong 2013, kung saan siya ay nasa team ni Lea Salonga. Ayon sa mga hindi pa kumpirmadong ulat, nagkaroon ng hindi pagkakasundo sa pamamagitan ng napanalunan na premyo na di umano'y sinang-ayunan ni Lea na pansamantalang i-hold upang malinaw ang ilang usapin. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula kay Lea Salonga, mariing itinanggi ng ilang malalapit na kaibigan at kasamahan ng Broadway diva ng alegasyon. Ayon sa kanila, walang katotohanan ang mga balitang ito at patuloy pa rin ang magandang relasyon ng dalawa. Si Mitoy Yonting na kilala sa kanyang malalim at makapangyarihang boses ay nananatiling tahimik sa isyung ito. Bagamat may mga nagtatanong na sa kanya tungkol dito, pinili ni Mitoy na huwag magbigay ng anumang pahayag at sa halip ay tutukan ang kanyang karera sa musika. Samantala, ang mga fans ni Mitoy at Lea ay umaasa na mabilis na malalampasan ang isyung ito at mapanatili ang magandang samahan ng kanilang mga idolo. Patuloy rin nilang hinihikayat ang kanilang mga idolo na linawin ang sitwasyon upang matapos na ang mga espekulasyon. Ang kontrobersyang ito ay nagsilbing paalala sa maraming tao kung paano ang mga usaping pera at premyo ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Kahit na sa mga malalapit na magkakilala sa loob ng industriya ng musika, nananatiling bukas ang publiko para sa anumang paglilinaw mula sa mga personalidad na sangkot.